Good morning, good morning po mga boss. Nandito na naman po si BossHenryTV. Magluluto po tayo. Ang ating pong luluto ngayon, pansit bihon con canton con, alam niyo na, lechon. Ah, bago tayo magluto, shoutout muna po tayo. Ah, shoutout po kay Pinsan Bongo T V Vlog, kay Nancy T V Vlog, pati na rin kay Dudes T V, kay Ma'am Shell, at kay Founder D J. Shoutout po. Shoutout din po kay Mami Guaps. Suot natin yung salamin para mabasa natin lahat. Ayun. Shoutout din po kay Paricoy Alex at kay Sis Maride, Maribel. Saka kay Sis Rosette Aurelio. Shoutout po. Si Sunrise Love. Kay Gina Ramos, Boss Bochog, kay Boss Nesnoy, at kay Sis Jinji. Shoutout po sa inyo lahat. At kay Mami Rahe, Anconic, J. Rialin, at kay Tunay na Buhay sa Europa. Shoutout. Pati na rin si Kuya Rap, Bill Mastravel, Sis Rosana, siyempre nandun si Mark, at kay B-Boy T V, at siyempre si Noli Ramos. eighty-eight Lovely Birds, shoutout po sa inyo. Twin Bisong Red, at siyempre kay Brother Green Winner. Pati na rin, siyempre, hindi natin makakalimutan si Ma'am Gemma at kay Rose Journey R B Y, kay Chona Adventure, Kyle Castro, Little Drummer Boy, at kay Sis Eniselda Mix Vlog. Siyempre, sama na natin si Sally Verano at si Sis Q T A, Sis Winnie, Sis Adora Abanto, at para hindi magtampo, siyempre babanggitin natin si Dong A S C. Shout out po sa inyo lahat. At siyempre, nandito rin ang ating mga kaibigan, si Junri, at hindi mawawala, si Slaps, saka si Mother Earth, at yung ating kaibigan na si Brad Nelson Pogi, Sis Elsa, si Sis Dindin, siyempre nandyan si Sis Christy, pati na rin si Aweng, at saka si Ate Osang, at si Onin, siyempre, pati na rin si Tilmax, J T Rewinder, at siyempre, huwag natin kakalimutan, Eli B. Vlog.
Ah, maraming maraming pong salamat sa walang sawa suporta ninyo. Sa lahat po ng aking binanggit. Shout out po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Tara po, sasamahan niyo ako. Magluluto tayo ng masarap na pansit. Tara po, samahan niyo ako. Magluluto tayo ng pansit bihon con canton. Ayun o, meron tayong noodles, mga gulay. Ito yung sahog niya, oh. Yan. Magigisa na po tayo para sa ating pansit. Lagay na natin yung bawang. Yun. Lagay na rin natin ang sibuyas. Yun. Lagay na rin natin tong chorizo. Yun. At yung ating pork. Yun. Lagay na rin natin yung chicken at saka yung chicken liver. Yun. Lagyan natin ng konting soy sauce. Yun. Yun. Nagisa na yung ating sahog. Lagyan na natin ng Knorr cubes. Ayun. Hmm. Lagay na rin natin yung gulay. Yun o. Ang daming gulay. Lagay na rin natin yung chicharo. Yun. Yun. Pwede na rin natin ilagay yung ating repolyo. Yun. Hmm. Nilagay na po natin yung pansit bihon. Yun. Ilagay na rin natin yung pansit canton. Ayun o. Yun. Hmm.
Nilagay na po natin yung gulay sa ibabaw. Yung nakaluto na tayo ng pansit. Yun, oh. Pansit bihon con canton. Yan. Sarap. Yummy. Kain na po tayo. Nakaluto na po tayo ng ating pansit gisado bihon con canton. Ah, sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po kayo, pero huwag po kayo mag-alala. Sa susunod po, babanggitin ko na kayo lahat. Hanggang dito na lang po. Maraming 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 salamat po sa walang suporta. Huwag niyo pong kalilimutan, like, share, and subscribe. BossHenryTV. Siyempre, huwag niyo rin kalimutan, don't forget, click the button, yung bell, click, at siyempre, no skip ads. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat. Bye-bye!